Hey, what's up mga boss, magandang araw sa lahat. So yun, ang unit pala natin is Nissan Note. Ayan, quick review lang tayo about dito sa kanyang e-Power Hybrid. Alam nyo ba na naiiba ang hybrid system nito sa mga Prius? But before that, puntahan muna natin ang likuran nito. Ayan, makikita nyo mga boss, e-Power. Dahil ang power na nagde-drive ng gulong nito is electric motor alone. So ibig sabihin, ang power na galing sa makina ay hindi siya connected sa drive wheels. At i-explain ko sa inyo mga boss, kapag may ganitong emblem, Autech, ayan, mabibilis yan mga boss. At kung may cooling system, ang internal combustion engine, ayan, ito yung tangke niya. Ang hybrid system inverter mga boss ay mayroon ding cooling system. Dahil syempre umiinit din to at idagdag pa natin yung dalawang A C electric motor nito. So ibig sabihin tatlo na ang power plant nito mga boss. Isa sa electric generator na nag-create din ng A C voltage. Yung isa naman nagda-drive sa wheels or yung main electric motor, yung malaki. At ipapakita ko mamaya sa inyo mga boss. At yung pangatlo mga boss is yung makina alone. Ang main purpose lang ng makina na to mga boss is to drive the generator para makapag-produce ng malakas na kuryente patungo sa battery at sa main motor. Kaya three cylinder lang ang makina nito dahil hindi ito tulad ng mga Toyota hybrid, kaya tipid talaga mga boss. At syempre signature ng Nissan is wet type talaga ang kanilang mga air filter element. Not all naman but mostly talaga mga boss. At alam nyo ba na kahit yung Nissan Serena naka e-power pa rin ay three cylinder lang yung ginagamit na makina dahil hindi nakakatalo doon sa internal combustion engine kundi dito sa mga motor na to mga boss. So sinasabi ko na kanina, ang makina na to is H R twelve lang, ibig sabihin one point two liter engine. Pero napakatipid ng sasakyang ito dahil hindi siya nag-R P M ng malakas gaya ng normal operation natin sa pag-apak ng accelerator. At ito yung sinasabi ko na electric generator na dinadrive ng makina para siyang high power na alternator mga boss, para masuplayan yung mga battery at yung main motor mga boss. At kita nyo naman may cooling system pa rin siya connected doon sa ating inverter. At ito naman yung main motor mga boss na nagda-drive ng mga wheels natin at napakabigat ng mga electric motor na yan mga boss. So almost kasi sa mga Toyota hybrid talaga mga boss is nakapalaman lang yung electric motor between sa makina at sa kanyang transaxle. Kaya good job na good job talaga ang Nissan dito mga boss. At alam naman natin kapag electric motor yung nagda-drive ay andyan agad yung torque talaga mga boss. Kapag needed mo talaga ay bumibira agad. That's it mga boss. Sana may nakuha kayo. Huwag kalimutang i-share, mag-comment at follow mo na rin ako for more updates. Thanks for watching. God bless a lot. See you at the next video.